Tawag sa akin at sabi nga, hindi totoo yung yung nab- napanood din nila kasi yung video ni Zaldy Co. Sabi niya, hindi totoo yon.
Mm.
Ako yung nag-deliver, wala siyang pagkukunan ng twenty-five billion doon sa one hundred billion.
This is Truth on the Line.
Tinatanong ng mga tao, ano ba yung role ni Mister Olaivar? Hindi ko ma-pronounce yung first name. Ano yun? Trygve ba yun? Um, ano ba, ano ba ang role ng isang Usec ng DepEd diyan sa budget anomalies na yan, alleged budget anomalies?
Ah, uh, yun din, galing din na kay Bernardo yung information na sa kanya mismo binibigay yung uh, yung eight billion actually sa kanya na-deliver yon.
Ah.
Personal yon. Armor van uh, against armor van.
Wow.
Parang idadrive ni, ito yung sabi ni Bernardo, no, dinadrive ni uh, Olaivar yung armor van do sa parking lot, parking space, par- basement parking. Uh, kung saan man parking yon sa Diamond Hotel, tapos idadrive niya palabas yung puno ng pera na van naman ni Bernardo. May tigisa silang armor van.
Sino may-ari ng armored van, Senator? Mga bangko usually may-ari niyan eh.
Ewan ko, basta hindi ko naman nakita, dinescribe lang niya as armored van. Yun ang nakasaad doon sa kanyang hand, handwritten narration. Uh, na uh, I, I, I assume na i-convert niya na yun sa into a, uh, a supplemental affidavit kasi yun ang naging usapan namin. Kasi nag-alala siya nung pinasulat ko sa... Kasi nung nag, nagkukwento siya, sabi ko, ganitong gawin natin. Kasi maselan yan, baka pwedeng i-reduce mo into your own handwriting. Uh, tapos, uh, we'll uh, find a way na mabasa ni Presidente uh, para for his uh, appreciation. So, ganun nga nangyari. That was Sunday when uh, yung, yung kampo niya uh, tumawag sa akin at sabi nga, hindi totoo yung, yung nab- napanood din nila kasi yung video ni Zaldy Co. Sabi niya, hindi totoo yon.
Mm.
Ako yung nag-deliver, wala siyang pagkukunan ng twenty-five billion doon sa one hundred billion. Kasi noong mapanood niya, kinalkal niya yung kanyang files, yung kanyang records, kinumpare niya yung items doon sa pinakitang uh, listahan ni Zaldy Co, nagtugma doon sa kanyang uh, sinasabing fifty-two billion na hinandle personally.
Mm.
Ako rin, nung nakita namin yung listahan ni Zaldy Co, nagsagawa rin kami ng inspection doon sa G A A ng twenty twenty-five. In the same way, uh, we, without coordinating with each other, si Senator Sherwin Gatchalian bilang uh, Finance Committee Chairman, ganun din ang ginawa niya. So nagtugma-tugma lahat, na-confirm namin na valid talaga na insertion sa BICAM o nasa G A A at least yung uh, listahan ni Zaldy Co.
Mm.
Uh, tapos, we deeper, deeper, uh, tinignan namin kung merong, kung nasama ba sa mga vetoed items ni Presidente yung listahan ni Zaldy Co. And indeed, nakakita kami ng tatlong items doon, malalaki. Ang total, one point one uh, billion pesos na kung saan sama sa vetoed uh, items.
Mm.
Plus, ang sinabi ni Bernardo, initially naka-F L R lahat yung, yung kanyang listahan, yung fifty-two billion. So, out of the one hundred billion, kasi yung nineteen, eighteen to nineteen billion doon, uh, ibang national agencies ang pinuntahan.
Mm.
Yung eighty-one na naiwan para sa D P W H, fifty-two billion yung hinandle niya personally. Yung twenty-nine billion, ang sabi niya, uh, si Olaivar yon directly with uh, Bonoan and some other uh, personalities. So, ang kabilin-bilinan daw sa kanya ni Olaivar, huwag mong babanggitin kay Secretary Bonoan itong fifty-two billion na ito. So, ang reason, sabi niya, ayo, hindi ako nambubulag ng boss. Pero talaga sabi raw ni Olaivar sa kanya, basta wag, wag mo lang sabihin sa kanya, marami pa ito, sabi raw ganun.
Mm-hmm.
So siya naman, nung, nung kalaunan, binanggit niya na rin daw kay Secretary Bonoan. Ang, ang dahilan doon, nakita ko na yung reason, kasi bukod sa fifty-two billion na nakipag-deal siya kina Olaivar, eh meron pang extra twenty-nine billion si Olaivar directly with Bonoan at yung uh, ibang aspect doon. So parang naglalagare na may compartmentalization.
Pero, pero ano po yung connection ni Olaivar kay Bernardo? Magkakaklase ba sila? Bakit siya yung pinili?
Ayan ang hindi ko alam. Ma, pwede lang i-speculate yun. Basta ang kausap niya talaga, yan si Olaivar.
Yeah.
At ang alam niya, ang kausap ni Olaivar is si Adrian Bersamin. Kasi may portion doon na uh, tinatanong ni Secretary Bonoan kay E S Bersamin na paano ba itong fifty-two billion o, o paano ba itong naka, naka uh, lista sa D P W H ng mga items, sino ba magpapacilitate?
Ah.
Meaning, siguro papacilitate ang release ng pondo, uh, et cetera, et cetera.
Mm.
Na ang sagot daw ni uh, E S Bersamin, we'll take care of it.
So, pati si, that's directly the former executive secretary, ha? Hindi na yan si Adrian.
Well, depende na yan sa investigation na gagawin ng uh, D O J o ng Ombudsman. Kung hanggang sila sa...
Mm.
Ako pinipresent ko lang as far as uh, yung senior na information along with uh, some documents na hawak-hawak ni Usec Bernardo. So it's up to the uh, the uh, bodies na nagsasagawa ng uh, preliminary investigation, and that's beyond us already kasi sa amin naman in aid of legislation. In fact, kasi hindi naman ako makakuha ng petsa, ng schedule, kung magsasagawa pa uli kami ng, uh, ng Blue Ribbon hearing.
Mm.
Kasi nga, masyado yung aming budget, uh, yung plenary debate sa budget, eh tatagal ito hanggang December na eh. Mer meron kasi time bound ito eh. Hindi, hindi kami pwedeng mag-relax Dahil nga magre-reenacted budget pag hindi namin natapos to before year end, eh may bicam pa.
Yes.